Hello guys! Magmukbang ako ng pipino guys. Tapos ipalaman ko yung mayonnaise. Naku, try nyo guys. Kasarap-sarap na lang talaga. Paborito ko talagang pipino guys. Kahit anong ano gawin natin. Pang anti-aging daw yung pipino guys eh. Wow. Totoo siguro, char. Ito guys, oh, yan. Tingnan nyo ang ano guys. Kung anong gagawin ko. Ubusin ko tong isang buong pipino. Mahal pa naman ang pipino ngayon guys. Ayan. Ang sarap ng pipino guys. Minsan asin na lang ang, ang inano nito. Ginawa kong bayabas. Minsan kinakain asin lang ang ano guys. Pero ito ngayon, ah, wala tayong tinapay. Ang gawin na lang natin <laughs> guys, mayonnaise versus pipino. Ayan, magmukbang tayo ng pipino guys. Tingnan nyo ako guys. Mauubos ko kahit dalawa sigurong piraso dito sa pipino guys. Mauubos ko. Kaso nga lang tipid-tipid kasi ang mahal ng pipino guys. Ayan. Ayan, magmukbang na tayo guys. Ayan, kasarap-sarap na lang talaga guys. Ayan. Tsaka pang ano, healthy food talaga to guys. Subukan nyo guys. Nag-ano, cleansing ano talaga siya. Cleansing diet talaga siya guys. Ito yung organic talaga na hindi na kailangan ng ano. Ito na talagang kainin nyo guys. Cleansing talaga siya guys. Totoo talaga siya. Ayan. Masarap ang pipino guys. Huwag nyo lang ilagay sa refrigerator ang pipino guys. Kasi pati tubig, amoy pipino pag ano. Huwag lang nila ilagay ang pipino sa refrigerator. Ayan, ang sarap-sarap guys. Puro ako din na daldal. Mauubos ko na talaga guys. Ayan. O, palaman ko mayonnaise guys. Ang sarap guys. Pang anti-aging siya guys. Oh, char, kailangan mag-ano tayo, magkakain tayo ng mga pang anti-aging guys. Ayan, tingnan niyo ako guys. Ay, ang sarap. Wala tayong tinapay, pipino na lang. Mga manay, kain na kayo ng pipino. Kaso nga lang, may kamahalan ng pipino ngayon. Hmm, kasarap na lang. Subukan yung mayonnaise guys. Ipalaman sa pipino. Agay, kasarap. Ayan, guys, so malapit ko na maubos siya guys. Ayan. Hmm, diba? Ang sarap-sarap ng pipino guys. Ayan. Inuulam ko rin ito minsan guys eh. Pag wala akong ulam. Naku, pipino, may pipino lang. Minsan kasi sa palengke may ano eh, tumpok-tumpok na pipino guys. Tsamba-tsamba lang ka talaga maka ano ng pipino pa. Pag maaga may nagtumpok-tumpok na ano, pipino.